Ilang senador na ang naghayag na hindi talaga sila bobotong pabor sa panukalang pag-amyenda sa economic provisions ng Saligang Batas. Pero hindi naman nababahala ang isa sa nagsusulong na panukalang economic charter change na si Senator Sonny Angara. Ayon sa senador, ganun talaga ang realidad. Pero maganda rito ay hindi pa naman panahon ng botohan at maaari pa naman daw mabago ang pananaw ng ilang kasama niyang senador. Isa si Senador Cynthia Villar ang nagkumpirma na no talaga ang boto niya sa Chacha sa ngayon. Habang kinumpirma ni Senate Minority Leader Koko Pimentel sa isang text message sa PTV News na no rin ang boto nila sa minority bloc kasama si Senator Risa Hontiveros.
Gagawa namin yung through legislation. Napas na namin yung Public Service Act eh, for public service. So dalawa na lang, education and media.